Idol, mga ka-amazing. Andito naman tayo ngayon sa Port of Lucena, Dalahican. So, kita-kita ngayon ang tanawin dito. Andito po ako ngayon sa Peñafrancia nine. So, uh, for, for temporary nakatigil itong Peñafrancia nine. So, uh, maghihintay naman tayo rin ng mga barko na darating. Kaya, uh, isa ko yan sa video na i-update natin ngayong araw na to. Kaya tingnan nyo mga ka-amazing, oh. Ang ganda. Shoutout sa mga taga rito sa mga Dalahican, Lucena City. Uh, shoutout po sa inyo. Uh, amazing araw po mga ka-amazing. Uh, sana wag niyong kalimutan suportahan. Like, share, and subscribe mga ka-amazing.
At ito na mga ka-amazing, sariwang sariwa, dumating na ang Peñafrancia Gis. Ito ay galing Marinduque mga ka-amazing. Uh, ito ang first trip ng Star Horse Shipping Lines. So maraming pasahero na naman ang dumarating dito sa ating Port of Lucena, Dalahican. So maghintay tayo. Tingnan natin kung gaano ulit karami ang mga dadating na pasahero dito. Mga ka-amazing, ang Peñafrancia Gis ng Star Horse Shipping Lines ay temporary siya muna ang nabiyahe ng Marinduque. So wala pa kasi ang nuwebe, uh, for repairing pa ang kanyang H L C, kaya siya muna ang kapalitan muna nito. So pwede magbiyahe ito ng Romblon. Start na ng baba ng mga pasahero mga ka-amazing. So makikita natin dito kung gaano karami ang mga dumarating na pasahero galing Marinduque. So mga kababayan natin dito ay napakasipag sumakay sa ating Star Horse Shipping Lines.
So ang ating mga pasahero dito ay may kanya-kanyang destinasyon. So meron kanya-kanyang probinsyang pupuntahan. Meron namang ibang papunta sa kanilang mga kamag-anak. So yung iba naninirahan naman sa Manila, sa ibang probinsya, and yung iba mga nagtatrabaho rin sa iba't ibang lugar. Kaya saan sulok man ng mundo ay may kanya-kanyang destinasyon ang ating bawat pasahero. At dito makikita rin natin na ang ibang mga pasahero ay may mga iniintay na sasakyan nila. So nauna sila, uh, ibig sabihin mga ka-amazing, uh, marami pa sila. Marami pa dahil mayroon mga silang sasakyan na iniintay, marami pa silang mga kasamahan doon. So siguro, siguro sila yung naghintay lang dito, naglakad na sila palabas para hindi na sila masikipan. Uh, ganun ang proseso na kanilang ginawa mga ka-amazing. At yung iba naman mga ka-amazing ay may kanya-kanya na, uh, nagsisibata na, uh, nagpapauna sila makasakay ng bus para makaupo sila ng maayos. Kasi mahirap nga naman mga ka-amazing uh, kung makipagsiksikan pa sila. So kung makakarating na sila agad ng bus, nakaupo sila ng maayos, ay maganda-ganda ang biyahe nila dahil relax na relax na sila. At ayun no, si kuya na porter oh, medyo parang nahihirapan siya sa binubuhat niya kaya nagpatulong siya sa kasamahan niya. Kaya sa mga porter na masisipag oh, oh yan, binaba na niya yung kanyang daladala, medyo mabigat. So siguro uh, hindi pa rin niya alam kung saan dadalhin yung kanyang mga bagay, kaya naghintay siya ng yung may-ari, hinintay niya. Ah, ah, ayun pala, ayun pala mga ka-amazing, yung may-ari, yung may bag. So diretso na siguro para madala doon sa bus yung bagahe niya kahit medyo mabigat ay sigurado ako na maganda naman yung tip na ibibigay ng ating pasahero.
Marami din silang mga nilalaman na sasakyan. So halos mapuno rin ang kartig ng barkong Star Horse Shipping Lines. Kaya pinanood natin hanggang loob ang paglabas ng mga sasakyan. At ito naman mga ka-amazing, dumating naman agad ang Peñafrancia Uno. Uh, second trip naman ito ng Star Horse Shipping Lines. So puntahan natin ito para malaman natin kung anong nilalaman nito, kung trucking ba ito, passenger, o ano man ang daladala ng ating Peñafrancia Uno.
At ito, dumating naman ang Uno. Uh, halos panabay siya ng Gis. Kaya syempre, eh, aktuhan din natin ito para malaman natin kung ano mga pasahero, kung dangerous ito o passenger. Maestro! Passenger o dangerous? Dangerous?
Passenger.
Passenger. Oh, passenger sabi ni Maestro. Siya ang maestro ng M V Virgil de Peñafrancia Uno. Uh, shout out sa iyo. Uh, sa Facebook niya ay search nyo lang uh, si Paki paki-shout paki-shoutout nga yung pangalan mo.
Hello. Follow Kim Emmanuel Pagtawid. Ah, Kim Emmanuel Pagtawid, papalo na lang po.
Ayun. Kim Emmanuel Mores Pagtawid, siya ang maestro dito sa Peñafrancia Uno, ang Star Horse Shipping Lines. Uh, dito siya naglilingkod sa ating pinagtatrabahuan. Uh, mga ka-amazing, uh, uh, sana ho ay i-follow nyo ang kanyang page para naman ho maka, malaking tulong sa kanya. At yun mga ka-amazing, ito dire-diretso na ang labas ng mga passenger dito at saka mga trucking. So prepare sila para sa ano, dahil nakapag-docking na sila dito, kaya dire-diretso na sila. Mga ka-amazing, uh, kukunti lang pala mga pasahero nito. Ito ay kalimitan ay puro mga vehicle lang. So yung dumating na Gis kanina ay andun lahat ang mga pasahero. Ah, meron din mga sasakyan syempre. Uh, syempre naunang nauna una nauna una itong Uno. So mga truck nito ay dito na nagsakay pa dahil ito ang naunang umalis. So may oras kasi, may may limit ang oras ng barko bago ito bumiyahe. Uh, ito mga amazing, uh, konti man ng pasahero, uh, malaking bagay pa rin dahil maraming sasakyan ang naisakay dito at naisabay. Dahil kahit kaunti man siya o marami ang pasahero natin, ay eh, andito paglingkuran ng Star Horse Shipping Lines. Kaya mga ka-amazing, andito lahat, pati ang Peñafrancia Onse. Uh, nakadakay siya sila dito.
So ito naman ang Binibining Batangas ng Montenegro. So halos nandito na sila sa rampa. So ito, may nagga-guide sa kanila para maayos na makalabas ang mga sasakyan dito sa ng barko. And syempre, may nagche-checker para sa mga bumabiyahe ng ating barko, uh, inilista niya yung mga lumalabas sa loob ng barko. So nakadetalye. Ano position niya? Checker. Oh, isa siya sa checker dito sa Star Horse Shipping Lines.
Si ano, C B, kung tawagin siya si C B.
Ma'am, ano pala ang pangalan po?
Kathleen po.
Oh, si Miss Kathleen. Ah, isa siya sa nagche-check dito sa lumalabas na barko. Ah, shout, shout out sa iyo, Ma'am Kathleen. Yun, ito. Prepare na sila. Okay na, done na ang mga lahat ng kanilang mga ano. So, general cleaning naman para sa susunod na biyahe ulit. At yun, ito pa mga ka-amazing, meron pang isa pa rin parating na barko. Ah, ito ay Montenegro, ang Reina Divina Gracia. Ah, yan mga ka-amazing, oh. Ah, mga galing Marinduque ito mga ito. So, talagang hindi nawawala ng pasahero sa Marinduque. Ah, sila ang ating nagsisilbing mananakay na sumusuporta sa mga taga-barko. Uh, shout out sa inyo lahat ng mga taga Marinduque. Keep safe sa inyo mga taga Marinduque. Ito at magkarating naman sila ni Binibining Batangas. Uh, magkahi, magkakahiwalay sila, oh. Ang Star Horse sa side na to, sa left side, uh, magkakadikit halos. So ito naman, uh, nagkaroon lang ng di distance. So dumikit naman siya sa Binibining Batangas. Ganda ng pagkaka-formation nila. So ayun, tinapon na yung mga lubid nila para magkakay maneuver sila.
Shoutout sa mga magagaling na kapitan, mga Star Horse sa Montenegro, shoutout sa inyo. Uh, salamat sa mga gandang paglilingkod nyo sa mga pasahero at niingatan nyo ito sa bawat biyahe na inyong nilalakbay.
At syempre, ito na naman, oh, mainit na mainit pa mga ka-amazing, oh. Kadarating pa lang ng uno, dumadating pa lamang ang Divina de Gracia, ay eto na, nagdatingan na mga pasahero. Nagsugudan na dito sa Peñafrancia Uno na Katatapos lang mag-general cleaning. So ito, dire-diretso ang biyahe nila. Kaya mga taga-barko, uh, masyadong medyo napapagod ang ating mga taga-barko, pero okay lang yun, masaya sila dahil napapaglingkuran nila ang mga taga Marinduque, mga pasahero na dumadating. Ah, mga ka-amazing, naglabasan ng mga pasahero ng Reina Divina Gracia. So ayun, may sumisigaw na sa atin mga ka-amazing. Papa shoutout. Shoutout to sa inyo. Shoutout, shoutout. Ayun, yung mga naka-yellow shirt. Mga magagandang dilag na pasahero ng Reina Divina Gracia. So, uh, nakita nila tayo, nag-video. Kaya mga ka-amazing, uh, sana ay suportahan nyo ang Amazing Arob. Malaking bagay na ho yun mga ka-amazing. So ito na mga ka-amazing, naglabasan na. Yung mga nagpapa-shout na shout out, ito na. Oh, nakakatuwa. Shout out mga madam. Hello po, shout out. Amazing Arob po. Ito. Ingat po kayo sa inyong paglalakbay. Welcome. At ito mga amazing, uh, nakakataba naman ng puso dahil meron nakakakilala sa atin na nagpapa-shoutout. Maraming salamat sa suporta nyo mga taga Marinduque.
Uh, Siyempre mga kababayan ko pala na taga Marinduque, isa rin po ako sa taga, taga Marinduque dahil ang pag-asawa ko ay taga Marinduque din.
Mga ka-amazing, maraming maraming sa lahat ng suporta na binigay nyo sa akin. So dito na lang muna tayo mga ka-amazing. Uh, sana ay maging maayos ang inyong pagbiyahe uh, sa mga araw-araw niyong ginagawa sa pagbiyahe. So ingat kayong lahat and God bless sa inyong lahat.